Ngayong araw ay mukhang swerte na naman ang aking makakasama sa larong ito dahil ipagtatank ko kayo. Hero banning na naman at wala akong maisip kaya si Mia na lang.
Sus Mariose.
Masakit kasi masyado sa bulbul niyan. Dito guys nagpapayabangan tong dalawa ng K D A sa Hayabusa at wala atang mag-a-adjust sa mga ito. Tahimik lang tayo dito kasi behave na tayo.
Pwede na!
Mabait naman itong si S one kaya nag-adjust naman ito. At dahil ang ating bida naman ang susunod na mag-pick ng hero ay di na naman napigilan ang kakupalan nito.
Bupal ka ba, boss?
Uy, hindi, boss!
Ipapakita ko sana yung pang top global kong win rate kaya Hayabusa kaso.
Wala kang puso!
Mukhang damay-damay na naman ito.
Eh, ikaw kasi.
I have a heart of light.
Tanga talaga.
Kaka-start pa lang ng laro ay nag-angas na ang ating bida.
Kukulit na naman, na naman kami.
Nakita ko dito na low life yung pusit kaya nagpakitang gilas na naman ang ating bida at eto ang mga nangyari.
Understood.
Swatang.
May nagaganap na naman na kaguluhan dito sa may bandang pagong kaya present na naman ang ating bida.
Ano yung tiyempo mo?
Enemy. Ally has been slain.
Akala mo makakalusot ka eh.
Hindi ano lang yun ano, pakagat lang kumbaga testing lang.
Ang katwira naman yan.
Malakas ako ano ka ba? At dahil may pagong na tayo na naman ang pasimuno sa gulo.
Mamalasing ka niyan.
Tangina nyo mamaya lang kayo.
Tuluyan nyo na yan.
Naku, kawawa naman.
Pagkabuhay ko dito ay nakita ko yung Phoveus at mukhang niyayabangan ang hambog na katulad ko kaya pahinga ka muna idol.
Shut down. You have
Ang galing mo. Nakadalawa ka na, puro tsamba.
Dumalaw naman ako dito sa top kasi namatay si Dexter the Claude. Ipinapakita ko lang naman sa mga ito kung gaano ako ka-fast hand. At dahil may turtle na naman ay always present ang ating bida at eto ang mga nangyari.
Slain the turtle.
At dahil nasobrahan na naman ako sa kayabangan ay napitas na naman ako.
Sarap ba?
Papakita ko sa inyo ang malafast hand kong pag-aangas sa buyback ang gago. Sumugod na nga ako dito sa may bandang ibaba para pagpapapatayin ang mga pakno. Ang hapdi naman sa bulbul neto talon ng talon Moonton. Galit na galit ata yung pusit sa akin dito.
Turret under attack. Destroyed.
Kinarma ka na, no?
Nag-angas na naman tayo dito kaya eto naman ang nangyari sa akin. Arari ko Moonton yung Leslie.
Bahala ka sa buhay mo.
Kakabuhay ko palang hinatid na naman ako agad.
Sinupalpal kagad ako eh, di ba? Malas naman, oh!
Pasimulo na naman tayo sa paglo-lord at eto ang mga nangyari.
Our base is under attack.
Dito pre-lord na ang tagal nyo naman.
Ayoko na sumama sa'yo.
Under attack.
Nakaharang ka kasi dyan eh.
Def lang mga pre, e comeback ko ito. Di nyo ata ako kilala si Yumay, ito ang pinakamalakas sa mundo ng M L B B.
Kapal ang mukha mo magpakilala! Ang kapal ng mukha mo! Ikaw ang dahilan kung ba't hindi kami mamatay lahat!
At dahil nagkalat tayo sa larong ito ay tapos ang Mobile Legends. Bawi na lang sa susunod at ipagtatank ko kayo.
Defeat.